Ngayong araw po nakatakdang ilibing ang primera kontrabida ng Philippine movies na si Bella Flores. May live report si Mav Gonzalez. Mav?
Maris, wala ngang patid ang mga dumating sa huling lamay ni Bella Flores dito sa Loyola Memorial Chapel sa Quezon City. Sa dami ng nais makasulyap sa paboritong kontrabida ng pelikulang Pilipino, hindi na itinuloy ang naunang planong i-cremate si Bella Flores kahapon. Para mabisita pa siya ng mga kaibigan at tagahanga niya, ililibing na lang ang veteranong aktres ngayong araw sa Our Lady of Eternal Peace sa San Jose del Monte City, Bulacan. Sa isang misa kagabi, inalala ng mga kaanak at kaibigan niya ang mga masasayang alaala kasama ang primera kontrabida.
Sana naman magkaroon din ng tribute sa mga T V stations para naman makita ng mga bagong henerasyon kung bakit ba siya nakilalang Bella Flores.
Nag-alay pa ng kanta ang unika iha ng aktres, pati ang singer na si Imelda Papin na pinsan ng manugang ni Bella. Binigyan rin ng plaque ng G M A Network ang batikang aktres.
We hope that uh, you will not also forget her to play back her uh, movies on T V para po makilala po siya ng lubos ng mga tao.
Isang benefit concert ang pinaplano ng pamilya at ng mga kaibigan ng aktres para sa itinayong Bella Flores Foundation. Kahit pakilala bilang kontrabida na nagpahirap sa maraming artista, nakakatuwang maraming tagahanga ang bumisita sa kanyang huling lamay.
Oh, galing kami sa taas.
Hindi.
Eh sabi namin, eh alam namin nandito kasi siya eh.
Siyempre, Bella Flores. Oo, Bella Flores.
Eh, gusto lang namin siya makita.
Curious kami. Fan naman kami nila. Maganda umarte. Tsaka maganda siyang sumayaw.
Maris, anumang oras nga ngayon ay ihahatid na mula rito sa Loyola Memorial Chapel sa Quezon City ang mga labi ng aktres doon sa kanyang huling hantungan sa Bulacan. Maris?
Maraming salamat, Mav Gonzalez.